Sinagot ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, ang ulat na bilyong-bilyong piso na umano ang nawala sa stock market dahil sa flood control mess. Humihina na rin umano ang tiwala ng mga negosyanteng mag-invest sa bansa. Si Cleizl Pardilla sa report.
Lumobo na umano sa 1.7 trillion pesos ang nawala sa stock market ng Pilipinas dahil sa isyu ng katiwalian sa mga proyekto kontra baha. Ang stock market ang takbuhan ng mga negosyante na nais mamuhunan sa pamamagitan ng pagbili ng share o bahagi ng kumpanya. Pero tugon ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go.
A confirmed fake news SOCMED post designed to catch attention and falsely sensationalize. The market cap, which is the clickbait number of that fake SOCMED post, the drop po is only 1.4%.
Wala rin anyang investment na naglaho dahil sa iskandalo sa mga flood control project. Isang Korean semiconductor at electronic company pa nga ang nakatakdang magpasok at mamuhunan ng 1 bilyong dolyar sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Go, lumalakas pa ang kumpiyansa ng mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas. Nakikita kasi nila na seryoso si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na labanan ang korupsyon. Patunay anya ang pagsasabatas ng Create More Law na nagbibigay ng insentibo sa mga investor, pagtatag ng Public-Private Partnership Code na nagpapabilis sa proseso ng paggawa ng mga proyekto ng gobyerno katuwang ang pribadong sektor, at paglalagay ng green lane para maiwasan ang red tape sa pagkuha ng mga permit at dokumento ng mga negosyante. Nagtalaga na rin ng bagong ombudsman sa katauhan ni dating Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at binuo ang Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga sa mga korap na nasa likod ng mga bara-bara at ghost flood control projects.
The negativity is overblown. This investigation will be good for the country long term because it will address and correct the wrong practices. Better deployment of the budget will result in projects with greater multiplier effect, bringing about better effects on the economy and jobs created.
Sa ngayon, giit ni Go, kailangan munang pag-aralan mabuti ang panukalang batas na isang buwang tax holiday o libreng buwis na sinasabing magbabalik sa tiwala ng publiko sa harap ng mga anomalya sa mga proyekto kontra baha. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.